So dito tayo ngayon mga idol. Dito ang schedule natin. Ano, ang ganda. Dagat tayo ngayon, idol. Dagat tayo ngayon. Padagat tayo. Ano? Padagat tayo ngayon. Daming ano, ang daming ang daming namamasyal ba? Madaming namamasyal. Yan, oh. So dito ang schedule natin ngayon para maghanap ng mauulam. Yes, sir. Yan na.
Kala ko kung nasan ka na eh. Babalik sana ako eh.
Ganda ng ano. Ganda ng kapaligiran. Ay, pwede na, may tahong na pala ngayon, oh. May tahong na.
Ay, meron na. Nagilid na sila ng ano.
Ano?
Pwede na tayo pumunta doon.
Pwede na, harvest tayong tahong. <laughs> May tahong na ngayon mga idol. Ayun, oh, punta tayo doon mamaya. Ano, tahong yan.
Ano? Lawlaw.
Wala na.
Ayun, oh.
Law-law na.
Lawlaw.
Live ko kaya.
Ganda, oh.
Live ko. O tayo na to, live ko.
Anong magandang pagkabuhayan dito? Ay, ang laking lapu-lapu! Lapu-lapu, lapu-lapu! Lapu-lapu yan. Ang laki. Ayun, oh.
Laki, oh, laki, laki.
Ayun, oh.
Laki, dandan, dandan.
Dito, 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 ang daan yan, dito, ang daan yan. Ayun, ayun, oh.
Laki, laki. Dandan, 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 laki na oh.
Ayun, oh.
Oh, laki.
Ang laki niyan, oh.
Ay, si Pewin. Si Pio, ito lapu-lapu nga oh. Laki.
Kailangan mo na kanya ng pansigpaw.
Laki, laki dyan oh.
Uy, may lapu-lapu dito. Pumunta kayo dito. May lapu-lapu dito.
Diyan oh.
Idol, masarap ba yan, idol? Paano kainin yan?
Suka lang to.
Suka.
Grapes to. Grapes ng dagat.
Nilalakay.
Grips.
Lalive ko na.
Lalaki, no?
Paano nga? Dol. Yeah. Thumbnail lang natin.
Sarap.
One, zero. Ayun!
Dami pala niya, no?
Magandang hapon mga idol, no? Kuha tayo ng lato ngayon.
Puro pala ito sa gilid.
Ang daming lato, oh. Nagdala sa tabi.
Puro pala to lato. Ito pala lahat dito lato.
Hmm. Ang dami oh.
Ah. Dami nga.
Bawang talaba, mamaya.
Dami ng lato, oh.
Palutang.
Yan, oh, mga idol, oh. Pang-ulam.
Yan, may tahong pa.
Latan yan, manguha, nangunguha yan sila ng ano, ng mga lato.
May talaba na, may lato pa.
Tahong pa oh.
Wala ba?
Tahong.
Tahong?
Yan, oh, dami.
Dami oh.
Magandang hapon sa inyong lahat.
Yan, oh, dami mga idol.
Siyempre, yung ating mga idol, no?
Yan, oh. Nanguha sila ng ano. Nanguha sila ng lato. Dami. Yan mga lato. Yan lahat, oh. Dito, ito, mal malapit lang, oh. Ito malapit lang, oh. Ano? Makuha ka tayo tayo. Kuha tayo ito mga idol. Ano? Grabe, parang ano?
Wala.
Parang munggo na dikit-dikit eh. Parang munggo na dikit-dikit.
Sarap to.
Pai, dito ka ba lagi nag-harvest, Pai?
Oh, dito ako kumakain.
Dito ako kumakain. Yan, dito siya kumakain ng ano, ng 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 grapes.
Hmm, dami isda.
Small grapes. Hmm.
Huwag kang mag-ano dito, mag-lure.
Hmm, hindi natin pa.
Saan?
Hagisan natin.
Putik.
Pwede yan.
Di mababaw lang to.
Ang dami to, no? Grabe, oh.
Ha?
Dami to, no?
Tamis da?
Hindi.
Lato?
Tignan mo.
Pwede maghagis dyan ba?
Hmm. Wala sabit yan oh. Babaw oh.
Hagis eh.
Bumulaklak na ano. Ang lato ngayong araw na to.
Grabe, ang dami oh.
Nung nakaraan dito ka kumain, no?
Hmm. Ang kumain.
Ano sabi? Ano
Yung mga kasama natin kumukuha ng lato.
Yan.
Marami, idol?
Yan, oh. Ang tawag nito, lato.
Lato. Lato. Mm.
Lato.
Sea grapes kung tawagin. Sea grapes.
Sea grapes.
Mm.
Yan, oh.
Oh.
Maalat pala to.
Maalat talaga. Dagat yan eh.
Ay, kakain ko sana may uod eh. Ano? Sea worm.
Sea worm.
Tapos sea grapes.
Sea grapes.
Basta may sea, maalat.